So yun po mga idol, no? Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon para sa update, no? Yung ano po, yung last video po na na-upload natin is mga nakaraang araw pa yon. Oo, nakauwi po ako dito. Dumaan na po yung mga 4 na araw, no, bago ito nag-update kami. At ngayong araw po is i-explain ko po sa inyo yung nangyari. Yung time po na nag-explore ako na sinabi kong susunod si Bunso Dodoy, sumunod po siya. Nasa bundok na po siya noon. Pero hindi pa kami nagkita. Tapos sakto naman naubusan ako ng pagkain. Sabi ko sa kanya, pupunta ako sa isang sitio at doon na lang tayo magkikita para hindi ka na pumunta doon sa location na maraming kalaban kasi delikado din kasi siya lang, nag-iisa lang po siya. At yun yung sabi ko na andito ako sa isang sitio at dito tayo makikita. Sakto naman na tumawag yung asawa ko kasi sobrang lagnat niya po mga idol, no? At pagdating ko dito sa bahay, eh, yung dalawang bata eh, medyo mainit na din. Parang may lagnat na sa ano. Oo.
Uso.
Uso ngayon yung lagnat eh. Tapos, yun, habang hindi pa ako nakauwi, sinabihan ko si Dodoy na umatras ka muna kasi may emergency dun sa bahay, uuwi ako. At yun, nagkita kami sa isang location pero malapit na dito sa bahay. Dito po tayo sa nirerentahan namin, no, sa bahay. At yun, sabi ko kay Dodoy na ganito na lang bunso. Pagbalik ko sa exploration, pagbalik natin, magkakasama tayo. Dito si Bro Max at si Dodoy, no?
Mga idol, pasensya na kasi ano, medyo natagalan.
At may importante ding mga inasikaso si Brother Max tungkol doon sa pag-aaral sa anak niya.
At ano,
Mga activities sa school. At yun, andito din si ano. Yan, li kayo, bro. Dito si
Nag-iensayo kami, bro.
Oo, nag-iensayo sila, no. Kasama si Brother Maui. Andito si Brother Maui ngayon. At si Bunso. Yan. Halika dito. Halika kayo dito.
Uy.
Si ano muna, si Dodoy.
Dire, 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 para makita ka.
Yan.
Ah,
Dito ka.
Dire.
di kita tong kadiyot diha.
Hindi, lagi.
Yan, dito ka.
<laughs> Dara ka bro, dara ka bro.
Ada, ada. Oh.
Ha? Ikaw.
Yan ka. Yan bro.
Dire.
Dilawan sana.
Yan. Yan, batiin mo sila.
Ha?
Batiin mo sila ng isang mapagpalang
Happy birthday.
Na bago bro.
araw mga idol. Nangingibago ka. At ayan, si Bunso Dodoy.
Ay, bago.
May tatanong lang po tayo sa kanya. Kumusta ka na, Doy?
Um, medyo okay lang naman.
Okay lang.
Mm. Nahirapan ako naghanap kay Bro Dudong dun sa ano, sa bundok kasi sobrang lawak.
<laughs>
Lawak talaga.
Mm.
Oo, may usapan kami na isang location pero nahirapan siya dong pumunta kasi nga may mga kalaban din siya nakita at iniiwasan niya lang para magkita kami kasi delikado daw. Delikado naman talaga na siya lang mag-isa. At yun, nagkataon din na may emergency dito kaya matras muna kami. Pero bukas, kung ano bro, kung may allowance tayo bro,
Sasabak tayo.
no, sasabak tayo. Kasi pang malakas ka na.
Malakas na to, bro. Oo.
Si Bro Max, oh.
<laughs> Wala nang tiyan, no?
Oh, wala nang tiyan si Bro Max, oh. Yan. Malakas na yan sumipa, mga idol. At yun nga. Si yung ano mo, yung pag ano mo, pag-aaral mo. Kumusta na?
Di ano na, summer na ngayon.
Summer na.
Oo.
So, mas pinili mong habang summer eh sasabay ka muna sa exploration.
Mag ano na. Oo.
At napag-usapan din namin na pag wala daw silang klase, pagdating ng pasukan, pag wala daw klase or pasukan, so sa ano po daw, sasama daw siya sa exploration. So, ikaw bro, ano yung <clears throat> ano mo, yung ginagawa mo habang
Ngayon lang yung ano, nanghingi ako ng pasensya dahil ano, medyo natagalan na mag-explore. Dahil ano, may mga ginagawa tapos may mga problema tayo na mas inuna.
busy? Eh, lahat naman po tayo may problema. Pati din kayo may mga problema. Yung iba, maliliit yung problema, kayang-kaya. Yung iba naman,
Yun na nga bro, magda-diet na ako kasi walang bigas.
wala nang <laughs> wala na daw bigas.
Kalubog.
Eh, di bale. At least malusog tayo.
Mas mabuti yung medyo payat tayo dahil walang sakit ba.
At nagpapasalamat din ako sa Panginoon kasi kahit naninibago ako bro eh, nung time na pagbalik ko sa explore.
O yung mag-isa ka lang.
Nangingibago ako sa labanan eh. Kasi Malaki yung pinagbagsak ng katawan ko dun sa sakit ko.
Mm.
At yun nga, buti na lang eh, hindi tayo pinabayaan ng Panginoon.
Ay, yung sa akin din, medyo natagalan.
Oo, kasi pabalik-balik yung lagnat mo eh.
Mm. Buti na lang may pumunta doon sa bahay na ano bro, yung marunong maghilot.
Ah, hinilot ka? Buong katawan talaga.
Hindi babae, lalaki siya.
Abaal. Akala ko ano. Akala ko babae yung naghilot. Lalaki pala.
Lalaki siya.
Pero buo pa rin katawan.
Oo.
Buong katawan talaga. Mas worse.
Isa lang yung hindi kasali.
<laughs> Isa lang yung hindi.
<laughs> Oo.
Ay, yung isa sinali din?
Oo. Talaga. <laughs>
Kasi tatlo sila magkakasama, di ba?
Mo nga eh.
Yung dalawa hindi nasama, pero yung isa. Ay, yung isa lang hindi daw nasama.
Mm.
Pero yung dalawa nasali yun. So, yun. Konting ano lang po mga idol, no? Konting kasiyahan. Pero hindi naman po pwede na palagi tayong seryoso doon sa mga habang nagbibideo tayo or nakikita nyo po kami sa video o sa camera. Actually, may mga problema po talaga kami. Hindi po talaga maiiwasan na magkaroon kami ng problema, lalo na mahihirap lang po kami. Pero nagpapasalamat po kami sa mga suporta ninyo, pagmamahal, pagdarasal na kahit simpleng panonood nyo po ng mga video namin, pag-subscribe, pag-like, pag-share, ganun. Eh, malaking tulong na po yun sa amin, lalong-lalo na po yun pag hindi nyo pa skip ads sa mga video namin.
Malaking tulong na yun.
Napakalaking tulong po yun mga idol. So, para naman dun sa mga kapatid natin na hunters na nakikipaglaban ngayon, eh, ninano ko na sila, minessage ko sila na nanghingi ako ng pasensya na bro, pasensya na kasi gustuhin ko man tumulong pero sobrang argabyado talaga yung ano namin dito, yung sitwasyon.
Malalayo sila bro eh.
Sobrang layo kasi, at sabi naman ng mga kapatid natin na huwag mo alalahanin yan bro, eh pareho tayo may gabay ng Panginoon, kaya lumaban kayo kung makaka-explore kayo sa inyong lugar, sa bundok malapit sa inyo, eh i-explore ninyo kasi nababalitaan din namin yung mga batang nawawala dyan at parang may connection dito sa mga kalaban namin dito. At yung mga kapatid natin na nasa kamay ng kalaban, eh dasalan tayo na sana ay maligtas natin sila, no? So nagpapasalamat din po ako sa mga silent viewers, no? Na walang sawa na sumusuporta sa amin, sa mga video, hindi lang sa akin, hindi lang sa aming andito, kundi pati na rin po sa lahat ng mga hunters ng Mindanao. So salute po kami lahat sa inyo mga idol. At so ano Doy,
<clears throat>
Plano.
Ano yung ano mo, ano yung sinabi mo sa ano mo, sa papa mo nung
Wala, iniwanan ko na lang siya ng ano, ng gamot doon sa ano, sa bahay. Sabi ko, minsan naman umuwi yung ano, kapatid ko doon na ano.
pero may kasama siya doon. Ah, umuwi din yung kapatid mo. Kasi mas mabuti na yung walang sabit yung pag ano.
Kaya nga eh.
Pero yung ano, yung asawa ko eh ano pa rin, patuloy pa rin yung recovery ng katawan niya kasi bumagsak talaga eh. Dala din ng sobrang stress sa problema kasi yun nga, nahihirapan.
Mahirap bro pag yung stress yung umatake na.
Oo. Nilagnat siya tapos may stress pa. Hindi po halata sa ano sa mukha ng asawa ko pag nai-stress yun kasi palangiti yan eh. Nasa loob lang nagpapahinga. Pero parang tinatago niya lang yung ano, yung pakikiramay niya sa akin sa mga problema kasi ayaw niya din na alam niya din na may iniisip ako na mga problema pero ayaw niyang nakikita ko siya na nahihirapan sa mga problema na pinagdadaanan sa aming buhay, no. So kaya po mahal na mahal ko yung asawa ko kasi ano po siya eh, super supportive po at maiintindihin din, no. At yun.
Di na sila good.
Yan, may mga ano po, may mga dumadaan.
Wala mo gud ang motor gud oh.
Kasi sa likod ng camera, eh, daanan po yan mga idol, para kalsada po siya. So bro, halika dito bro.
Tapos may bakod
May bakod. Bro, halika dito bro. Nahihiya ka sa ano bro.
<laughs>
Yan. Dito po si ano si Brother Maui at
para maintindihan ang lahat.
Dito ka naman bro.
may i-explain po siya mga idol, no.
Dito ka naman bro. Oh, doon na naman ako sa likod bro.
Dito ka doy. Dito ka kasi maraming nakakamiss sa'yo eh. Dito ka.
<laughs> Ay.
Oo. Yan ka si Brother Maui. Kayo muna mag-explain sa kanila.
Explain.
Sure po mga idol, no? Matagal-tagal na rin ako hindi na nakita sa camera ba.
Ah, mas lalo na ako bro.
Sa lahat po ng mga ano dyan, solid na sumusuporta po sa Team Warriors, no? Nagpapasalamat ako. At lalong-lalo na sa grupo po, no? Saka alam ko maraming nagtataka mga idol, no? Kasi bigla akong nawala sa camera. At saka hindi na ako nakakasama sa bawat explore ng grupo, no? Meron lang po talaga akong inayos sa buhay ko po mga idol, no? Kasi alam nyo naman kung ano yung nangyari sa akin at saka sa pamilya lahat po. At ngayon po, napag-usapan po namin, no, na nandito kami ngayon nag-update. At saka meron po akong mahalagang bagay na nilakad kanina, no. Medyo ano pa yung katawan ko.
Mawawala man, hindi man ako makakapag-upload, hindi man ako makakasama sa exploration lang mga idol, no. Hindi mawawala yung pagiging hunter ko mga idol. At saka kahit nasa anong oras man mga idol, kung kailangan nila ng tulong ko, eh pwedeng pwede nila ako matawagan or malapitan mga idol. At saka sa nagtatanong, baka magtaka kayo mga idol, no, sa mga pinopost namin sa Facebook kung bakit magkasama kami ni Bro Max. Isang bahay lang po yung tinirhan namin mga idol. At saka palagi po kami magkasama mga idol, kaya lagi ko nasusubaybayan yung bawat ginagawa nila, na-upload nila mga idol, no. Kaya alam ko kung ano yung sitwasyon ng lakad nila.
Bro, dagan bro.
Tsaka lalo na ngayon mga idol, no, na sobrang komplikado yung <clears throat> sitwasyon ng ano, bawat lakad nila, lalong-lalo na sa grupo. Hindi lang sa amin dito na grupo mga idol, kundi sa ibang mga hunters na kapatid namin, no. Ito lang masasabi ko po mga idol. Laban lang tayo mga kapatid, no. At hindi magtatagal, makukuha din natin yung katahimikan ng buhay natin. At saka ito yung sinama ko dito kay Bro Max, at saka para masabi ko na rin yung katulong kasi malaki yung utang na loob ko sa kanila mga idol, no, kasi bilang napasok ako or nakabilang ako sa Team Warriors mga idol, no, malaki talaga yung pinagbago ng buhay ko mga idol. Kasi alam nyo naman kung saan ako nanggaling or ano yung pinanggalingan ko mga idol. Kaya nagpapasalamat ako sa Team Warriors, no, at lalong-lalo na sa Panginoon mga idol. At sa lahat ng sumusuporta, maraming maraming salamat po mga idol. Kaya sumama po ako dito mga idol kasi inaano ko sila. Gusto kong kahit wala man ako sa, hindi man ako kasama nila sa exploration mga idol, eh, parang kasama pa rin nila yung presensya ko mga idol. At hindi rin naman porket hindi na ako makakita, hindi na ako makakasama sa exploration mga idol, eh, babaliwalain ko naman yung mga kagrupo ko. Hindi idol, kahit na anong oras mga idol, kung kailangan lang tulong ko, kahit wala ako sa exploration na hindi ako makakasama sa kanila, pwede pwede nila ako matawagan mga idol. Di ba bro? Saka Itong mga ano ng gabay ko mga idol, napagdesisyonan ko na iaano ko to sa kanila kasi alam ko na gamit din to sa kanila. At saka malaking tulong at bagay to para sa kanila kasi alam ko na mahirap yung sitwasyon nila ngayon na pag sa tuwing nag-i-explore talaga ang buhay talaga nila yung nakataya mga idol, no? Para manuhan lang talaga yung mga kaguluhan at kasamaan mga idol. Tsaka <clears throat> maraming maraming salamat sa ano, sa walang sawang nagsuporta sa kanilang mga channel, no? At lalong-lalo na ngayon na bumabalik, nagbabalik na rin si ano, si Dodoy.
Dodoy.
At saka sa lahat ng ano diyan, solid na sumusuporta sa Team Warriors. Hindi hindi ko makakalimutan kung ba't nandito ako ngayon sa posisyon na to or sa kalagayan na to mga idol, no. Tumatanaw talaga ako ng utang na loob sa inyo kasi isa din kayo sa nakapagpabago ng buhay ko mga idol. At bilang ano, kahit hindi nila ako makasama mga idol, ibabahagi ko to sa kanila para magamit din nila tong katangian ko mga idol, no? So, kaya nang bahala kung sino mo dala nito bro.
Eh, ano mo kayo?
Kasi alam ko na gwapa ka.
Hi, sister.
<laughs> So yun po mga idol, no. Pagpasensya nyo muna kasi hindi ako makakasama sa pag-explore sa kanila kasi magsisimula na rin ako magbabalik ako mag-aral mga idol, no? Kasi
Yun ang pinaka-mabuti.
Wow.
No.
Yan.
Congrats.
Palakpakan po natin mga idol, no?
At ipagpapatuloy ko po yung pagbabago ng buhay ko mga idol, no. At sisimulan ko sa pag-ano ng pag-aaral ko mga idol. Kasi alam naman natin na bawat isa sa atin is meron talaga, may mga pangarap talaga.
May pangarap.
Saka sa lahat ng sumusuporta sa akin, no, at nagmamahal, maraming maraming salamat talaga mga idol. Saka lalong-lalo na sa Panginoon po kasi siya yung nagbigay sa akin ng pangalawang buhay.
Siya yung nakakaalam sa lahat.
At nakakaalam sa lahat ng nangyayari mga idol. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat mga idol. At kayo naman siguro magsalita.
Sige bro.
Maraming maraming salamat mga idol, no. Ito po ang bilang nakilala nyo si Maui the Hunter po mga idol, no? Maraming maraming salamat po at hindi hindi ko kayo makakalimutan mga idol. Kayo naman bro.
Diyan ka muna.
Oh, ay, dito muna ako?
Oh, diyan ka muna.
Oh, sige.
Yan, si Brother Maui po is Matagal na po siya nagdesisyon mga idol, ay hinihintay lang po namin yung pagkakataon na siya na mismo yung mag-explain sa inyo sa harap ng camera, nakasama po kami para <clears throat> lubos po nating maunawaan yung dahilan kung bakit hindi na po natin siya nakikita sa exploration.
Kasi maraming nagtatanong, maraming nag-PM sa akin, nag-message na ano, ganito, ganyan.
Oo. At yun, lahat naman po tayo may pipiliing landas. So, at least na kahit di po natin siya nakikita sa, hindi na po natin siya kasama sa exploration, pero pag sa tuwing nangangailangan po tayo ng tulong sa kanya sa panahon ng gipit na gipit na talaga na hindi natin kayang lusutan yung mga kalaban or yung pakikipaglaban doon sa mga kalaban. So maaasahan po natin yung tulong ni Brother Maui. At kahit wala po sa kanya yung anting-anting niya, inano niya sa grupo, no? Parang binigay niya sa grupo para magamit sa pakikipaglaban. Pero yung presensya ng isang serpentes na kay Maui pa rin po. Oo, hindi po mawawala yan kasi tuga na yan eh.
Andun na eh.
Kumbaga, binigay na yan sa kanya mula nung ano pa siya, no? Nasa loob pa siya ng daan na tinahak niya noon.
Sinapupunan.
Pero ngayon, proud po ako sa kanya mga idol kasi sa binigay na pangalawang pagkakataon kay Brother Maui, hindi niya sasayangin yung panahon na yun or yung mga pagkakataon na yun kasi tutuparin niya, gusto niya matupad yung pangarap niya kasi yung pangarap niya noon, eh pangarap din ng pamilya niya para sa kanya. So, hindi po mababaliwala or hindi po masasayang yung mga pangarap ng pamilya niya at pangarap niya para sa kanya, no? So, suportahan po natin si Brother Maui, no? At pagdasal po natin yung tagumpay niya sa buhay niya. At sobrang proud po ako. Kami po mga idol, sobrang proud po namin na ganyan yung desisyon ni Brother Maui. No? Kasi sa exploration talagang delikado, bro. Wala pang kasiguruhan yung buhay.
Talaga.
Buhay na.
Oh. Pero at least na lalaban tayo kahit alam natin na delikado, eh ako buhay ko na yan eh. Buhay ko na pakikipaglaban sa kanila. So maano lang yan, matitigil lang tong ganito kung
Wala.
wala na sila or wala nang mga kalaban, ganon. At ipagdasal niyo po kami mga idol na sana ay maging mission accomplished. Yung pinakamalaking mission po namin is ubusin yung mga kalaban or ubusin yung mga masasamang loob na naghahari-harian sa bundok, no? Para mabigyan din natin ng katuparan or mabigyan din natin ng kalayaan yung bundok sa kamay ng mga kalaban, no? Kasi sobrang thankful po tayo na binigay sa atin ng Panginoon yung mga kabundukan, pero hindi po pwede na hinahadlangan ng mga masasamang tao na yan. So, yun. Si ano naman, paki-support po ng channel namin mga idol, no? Sa mga solidong taga-suporta ng Brad Dodong Adventure Channel, no?
O yung sa akin bro, ano na lang eh, yung watch hour ko, 200.
200 watch hour na lang.
Oh, muntika na talaga.
Oo, kasi bumaba talaga yung mga watch hour namin kasi buhat nung hindi kami nakapag-explore gawa nung nagkasakit kami, no?
Mm.
So ngayon,
Pag maubos siguro, ano na yan, demonetize.
demonetize na. Oo. Eh yung sa akin, na warning na, may warning na yung sa akin eh. Pero okay lang. Okay lang at least na hindi naman yung pakikipaglaban natin, hindi naman tungkol dun sa channel natin, kundi tungkol dun sa katahimikan, pati na yung mga ano, yung mga kalaban or yung mga bata na nabibiktima.
Mm.
Yun. Yun yung pinoprotektahan po natin mga idol.
At ito bro, kailangan sa akin.
Oo, yan.
Kasi yung kabiyak andun sa akin.
Kayo yan. Ah, parang naghati kayo sa isang kapangyarihan.
Oo, yung pagbigay.
So magiging kumpleto lang pag nagkaisa yung ano.
Oo. Oo.
Oh, mas mabuti yung ganon. At yun. Sa mga channel naman po namin, taga solidong suporta ng Brad Dodong Adventure Channel, paki-support po ng channel ni Max Tom Vlog, no? At kay ano naman po, kay Dodoy Adventure. Wala na po yung Dodoy 07 Adventure, hindi na po yun.
Bago na.
Oo.
Binago na.
Dodoy Adventure lang po kasi pag yung Dodoy Adventure 07, may ano pa rin yun eh. Parang yung dating account niya,
Oh, yun yung lalabas.
oh, yun yung lalabas na wala na po kasi yun mga idol. Kasi nung pagkawala ng cellphone niya.
Wala na yung ano, 07, Dodoy Adventure na lang.
Sayang yung ano. Oh, wala na yung 07. Dodoy Adventure na lang. Puro ano po yan.
Big letter.
Big letters po lahat, no? Dodoy Adventure. Yan po yung channel ni Dodoy ngayon, no? So, suportahan po natin mga idol, no? At maraming maraming salamat po sa walang sawa na suporta, pagmamahal at pagdarasal ninyo. At ito po yung grupo. Binabati po kayo ng isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. At yun.
On sa inyo.
Ikaw bro, may sasabihin ka pa?
Wala na, yung lang ano, channel ko sana ano, suportahan para medyo umangat yung watch hour natin, no?
Oo. Oo.
At thank you pala sa mga supporter natin na mga solid saka mga silent viewers.
Oo. Apo. At ikaw bro?
At pasensya na kayo ha, dahil ano, medyo natagalan tayo sa ano pag-explore.
Mm.
At ito, babalik naman.
Ang ganda mo talaga mag-explain, bro.
Ha?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mga ganito.
Ikaw bro, may sasabihin ka pa bro?
Wala na, wala na bro.
Wala.
Ikaw Doy.
Okay na yun bro.
Okay na. So yun, hanggang dito na lang po yung update natin at abang-abang na lang po sa next exploration namin, no? So siguro kung may allowance na kami, eh, sabay-sabay na kami tatlo. Kasi si Brother Jerome is may problema po yun.
Oo.
Nagdidiskarte din sa buhay para sa pamilya niya, no? So at si Julius naman eh nagsa-sideline na din, no? At habang nagsa-sideline siya, hindi naman masyadong ano yung sideline niya, hindi naman araw-araw.
Sideline.
So nagre-relax din siya, nagpapalakas sa katawan, no? Kasi alam naman natin na bago pa siya nakalaya sa kamay ng kalaban. So, yun, hanggang dito na lang po mga idol at isang mapagpalang araw po. Ito po yung grupo na nagsasabing mahal na mahal na po namin kayo lahat. Salute po kami sa inyo mga idol, no?